Ooh, shit. Mm. First hunt natin na mga ka-adventure. Tut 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 tut. Kay Boss Pirok Pirok. So magandang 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 hapon mga ka-adventure, no. So ngayon maghahunt ulit tayo ng Gino. Ito yung linagyan natin nung kahapon na marami tayong huli, no. So sana ngayon makarami ulit tayo guys, no. So ayan, abang-abang lang tayo sa paghahunt namin guys. So nandito pa lang pala tayo sa bahay, no. Ah, ang sasama si Boss Pirok Pirok, si Boss Kamandag, pati yung brother ko. So yung handler din natin guys, nagbibihis pa lang. Babalik, uh, sasama rin siya, no. So ayan, bali lima tayo ngayon na lalabas, no guys. So ayan mga ka-adventure, tara na, let's go na. Uh, alis na tayo, no. So sana makarami tayo ngayon, no. Ayan. Mga ka-adventure, tara na. Uh, dito tayo dadaan naman. Yung dinadaanan natin dun sa kabila, ngayon dito naman tayo, no. Uh, didiretso lang tayo dito sa ano na to. Tapos papunta tayo dun sa spot na paghahantan natin, no, mga mga ka-adventure, no. So abang-abang na lang tayo sa mahunt natin ngayon. Sana makadagdag pa tayo ng G, no. So ayan, let's go, let's go guys. So ayan na mga ka-adventure, no. Uh, let's go, let's go G na tayo, no. Uh, si Boss Kamandag uh, nag ano, nagsisipat-sipat na, no. Pati yung handler natin si Boss Pirok Pirok and yung utol ko, no. Ayan. So update pala mga ka-adventure, no. Uh, dito tayo sa part na to maghunt, no. Mula doon kaganina sa ano natin, wala tayong na hanap pa guys, no. So dito naman tayo sa area to. Yan. Dito naman tayo maghunt sa papunta roon, no. So ayan mga ka-adventure, may sinisipat na si oh, okay daw, oh. Si Boss Pirok Pirok. Patingin boss. Tingin naman. Ooh, shit. Mm. Tut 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 tut. First hunt natin na mga ka-adventure. Kay Boss Pirok Pirok. Mga ka-adventure, may nakikita pala akong sapot, no. Napakagulo talaga guys. Di ko maintindihan. May papunta rito. Ito. No? Papunta dyan. Papunta dito. Papunta dito. Tapos may papunta pa ron. Papu ano ba to? Ito pa, may ito pa, may pababa. Ayan si Boss Pirok Pirok pala, no.
May papunta pa rito sa Bayabas. Wala namang ano, wala nagibungguan. Mong dito siguro yung sa baba guys. Wala talaga. Hindi ko alam kung ano to.
Damang ini.
Adi pa kadingan eh, hoy. So yun mga ka-adventure, balikan natin si Boss Pirok-Pirok ano. Ah, wala pala, hindi gagamba, karambong ko daw. So doon tayo kay Utol at saka kay handler natin no. Nasa baba. Uy, uy. Le, sige. Ah. Walang matarik na bundok para sa akin mga ka-adventure. Hala. Le. Le. Walang matarik na bundok para sa akin mga ka-adventure no. Hop. Sa, nasan, nasan na siya?
Ado ko dari.
Ah, dalawa magkatabi. Grabe naman to.
Ano, wala na yung palaway na buntok na yun.
Naputol na din yung sapot guys no. Yung brother ko yung naka ano. Nasan? Ayun, pababa. Daw, ayun. Ah, ayan lang siya guys oh. Tut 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 tut. Ito mga ka-adventure oh. Ayan.
Ay, ito sad.
Yan.
Dito, dito. Itukdo mo ani kun hain dida.
Aduh, kita kita sana.
So nagagalit si handler natin.
Ayaw na pa ko na nakuha.
Nasan?
Aduh.
Oh, grabe.
Ito na, nabugto na.
Oh, pinutol na. <laughs> Naputol na. Grabe itong sapot niya guys no. Naputol niya na pero yung gagamba kita na guys. Ayan guys oh.
Ba mo na?
Tut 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 tut. Tigre guys oh. Yeesh.
Ninay lang ha.
Oh.
Ay, banda.
Adi na da ada do.
Puta, para loko mo lang ako.
Okay.
Ta, amo na gindalagan ko ngani.
Yung handler natin tsaka yung brother ko yung nakahunt guys no.
Amo na siguro na.
So ganito ka as ka adventure talaga maghunt ng gagamba guys no. Kahit oh, yan oh, si Boss Kamandag oh, may nakikita na oh. Wala ata yan. So dito tinatawag tayo dito ni brother ko tsaka yung handler natin no. Bahay pa raw no, mga ka-adventure.
Ato nagibugto na ni panit.
Ay man.
Isaw.
Wala ka man nagsabi. Naputol ko raw yung ano no, yung sapot guys.
Ano, dako na.
Uh, na bahay pa to guys oh.
Dako dako na. Ito pagaling dito.
Naman na siya.
<laughs> Kamalas sila.
Naman na siya.
Hanapon ko pa ngani. Pakita ko lang sa imong.
Hahanapin pa no. Ito guys oh.
Pakita ko pala sa imong balay.
Bahay pa to guys no. So tignan natin kung G to. Yung utol ko yung ano no, yung brother ko yung maghahunt niyan guys. Ta, nawara na daw.
Tignan mo mga ka kaji. So may tinuturo yung brother ko sa akin, no, sa taas. Ah, mas maganda kasi pag masilaw kasi mabilis mong matanaw yung ano, yung sapot guys, no. So kaso lang masukal talaga tong napasukan namin na area guys, oh. Lagpas tao <laughs> yung o tignan mo, hindi na hindi nakikita sila. Lagpas tao yung taas ng mga damo, no. Pero goods naman kasi may mga gagamba na, may mga gagamba naman guys, no. Ayan. So ayan mga ka-adventure, naririnig niyo yung boses ni Boss Pirok Pirok, no. Maganda daw. So tignan daw natin. Nasaan na siya, boss? Ay. Ayun yung pala sapot niya daw, di gaano nakikita guys, no. Eto. Si Boss Pirok Pirok ang nakahunt. Nasaan siya, boss? Boss. Nan ay, nandito sa kabila pala. Ayun. Ay, ayun na siya, oh. Tut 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 tut. Okay. So update now guys, ah, dito sa part na to hindi naman talaga tayo na zero, no. Nakaisa si Boss Pirok Pirok, no. Si Boss Kamandag, ah, nawawala na siya sa ano, ayun, nandun na ata siya dun, no. So nawawala na siya sa mapa sabi ni Boss Pirok Pirok, no. Ayan. So G pa rin tayo, papunta pa tayo dun guys, no. So hunt lang tayo guys. G, ito, ito, ito.
So mga kaji oh. Oh, sunsunan nyo lang nga di oh.
Grabe ka naman, Boss Kamandag. Patingin, okay na ba yan?
Wow.
Wow. Tut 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 tut.
Sulpuran.
Yes, Boss Kamandag yan eh. Pala kagan kanina mga ka-adventure, no, doon sa taas si Boss Kamandag. Ngayon ito kay Boss Pirok Pirok, naputol niya na yung sapot guys, no. Pero nakita niya pa rin yung gagamba. Ayan, no, mga ka-adventure. Wow. Tut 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 tut. Napakaganda niyan, boss. Kay Boss Pirok Pirok yan eh. Mga ka-adventure, ah, doon na tayo galing, no, pababa. Wala na tayong nahunt, no. So tayo uh, uuwi na tayo mga ka-adventure, no. So ayan, dito na tayo dadaan. Pauwi na tayo, no. So papaalam na rin tayo ma, no. Hintayin lang natin sila boss doon sa baba. Hintayin tayo nila kasi magpapaalam na tayo, no, mga ka-adventure. Mga ka-adventure, ah, tayo magpapaalam na, no. Ta, dito na tatapusin natin yung pagbablog natin at paghahunt natin, no. So ayun yung handler natin sa likod, nakatalikod, ah, yung utol ko, yung si Boss Pirok Pirok and Boss Kamandag, grabe. So ayan, thank, uh, like and share na rin guys, no. Thank you.